Maaari bang magsitayo lahat para sa ating panalangin? Pangalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Magandang umaga, mga bata.
Magandang umaga po, Guro.
Umaga po, Guro.
Maaaring pulutin ang mga papel bago kayo magsiupo? Okay, maraming salamat. Sa inyong natutunan kahapon, tungkol nga saan ang ating tinalakay?
Pagkilala sa sarili.
Tama, magaling. Ngayon, mayroon akong kanta dito. Kailangan niyong alamin kung ano ang kung ano at tungkol saan ang ating tatalakayin ngayon. Kakanta na ako. Mga anyong lupa dito sa ating bayan, lambak kapatagan, yaman itong bayan, talampas at bulkan, kay gandang pagmasdan, burol kabundukan, ating alagaan. Mga anyong tubig dito sa ating bayan, lawa at mga ilog, yaman itong bayan, dagat at mga sapa ay dapat alagaan upang makaiwas sa mga pagbaha. O sa aking kanta, alam niyo na ba kung tungkol saan ang ating tatalakayin?
Opo, Guro.
At ano, tungkol ba ito sa ano?
Anyong lupa ug tubig.
Tama, magaling! Ngayon, tatalakayin natin ang tungkol sa anyong lupa at anyong tubig. So, ito ang mga uri ng anyong lupa. Una, kapatagan, bundok, bulkan, burol, lambak, bulubundukin, yungib, at disyerto. So, unahin natin ang kapatagan. Isang lugar kung saan walang pagtaas o pagbaba ng lupa. Patag at pantay ang lupa dito. Maaari itong taniman ng palay, palay, mais at gulay. So ano nga ang lugar kung saan lang ang pagtaas o pagbaba ng lupa? Mister Jefferson?
Patagan.
Ma'am?
Saan ang lugar kung saan walang pagtaas o pagbaba ng lupa?
Ah, kapatagan.
Magaling! So, dumako naman tayo sa bundok. Isang pagtaas o pagbaba ng lupa sa, sa daigdig. May matarik na bahagi at hamak na mas mataas kaysa, kaysa sa burol. So saan ang pagtaas o pagbaba ng lupa sa daigdig na may matarik na bahagi at hamak na mas mataas kaysa sa burol?
Bundok.
Tama, magaling. So ngayon naman, bulkan. Isang uri ng bundok sa daigdig na kung saan ang tunaw na bato ay maaaring lumabas dito mula sa kailaliman ng daigdig. So anong uri ng bundok sa daigdig na kung saan ay tunaw na bato ay maaaring lumabas?
Bulkan.
Tama, magaling. Ngayon naman, burol. Higit na mas mababa ito kaysa sa bundok at ang halimbawa nito ay tanyag na Chocolate Hills ng Bohol sa Pilipinas. So ano ang tanyag na Chocolate Hills ng Bohol, ng Bohol sa Pilipinas?
Burol.
Tama, magaling. Ngayon naman, lambak. Isang kapatagan ngunit napapaligiran ng mga bundok, marami ring mga produkto tulad ng gulay, tabako, mani, mais at palay ang maaaring itanim dito. So anong kapatagan ang napapaligiran ng mga bundok?
Lambak.
Tama, magaling. Ngayon naman, dumako na tayo sa bulubundukin. Matataas at mata matatarik na bundok na, maka, na magkakadikit at sunod-sunod. So ano ang matatarik na bundok ang magkakadikit at sunod-sunod?
Bulubundukin.
Tama, bulubundukin. Ngayon naman, yungib. Mga likas na, na butas na may sapat, sapat na lawak na maaaring pasukin ng tao o hayop. So ano ang likas na butas na may sapat na lawak?
Yungib.
Tama, yungib. Ngayon naman, disyerto. Ang disyerto ay isang malawak na loob. So ano ang malawak na loob?
Disyerto.
So, natutunan niyo ba kung ano ang uri ng anyong lupa? So, ano nga ang uri ng anyong lupa?
Opo. Kapatagan, bundok, bulkan, burol, lambak, bulubundukin, yungib, disyerto.
Magaling! Ngayon, dumako naman tayo sa mga uri ng anyong tubig. Ito ang mga uri ng anyong tubig: karagatan, dagat, lawa, ilog, kipot, talon, loob, at gulpo. Ngayon, unahin natin ang karagatan. Karagatan ang pinakamalawak at pinakamalalim na anyong tubig, maalat ang tubig nito. So ano ang pinakamalawak at pinakamalalim na anyong tubig?
Karagatan.
Tama, karagatan. Kasunod naman, dagat. Malawak ang anyong, na anyong tubig na mas maliit lamang ang sukat sa karagatan. Maalat ang tubig ng dagat sapagkat nagkadugtong ito sa karagatan. So anong malawak ang anyong tubig na mas maliit lamang ang sukat sa karagatan?
Dagat.
Tama, dagat. Ngayon naman, lawa. Isang anyong tubig na napapaligiran ng lupa. So anong anyong tubig ang napapaligiran ng lupa?
Lawa.
Tama, lawa. Ilog, isang mahaba at makipot na anyong tubig na umaagos patungong dagat. Nagmumula ito sa maliit na sapa o itaas ng bundok o burol. O anong mahaba at makipot na anyong tubig na umaagos patungong dagat?
Ilog.
Tama, ilog. Ngayon naman, kipot. Isang makitid na daang tubig na nag-uugnay sa dalawang malaking anyong tubig tulad ng dagat o karagatan. So anong Kitid na daang tubig na nag-uugnay sa dalawang malaking anyong tubig tulad ng dagat o karagatan?
Kipot.
Tama, kipot. Ngayon naman, talon. Isang matarik na pababa ng tubig sa isang sapa. So anong matarik na, na, na pagbaba ng tubig sa isang sapa?
Talon.
Tama, talon. Ngayon naman, loob. Isang anyong tubig na nagsisilbing daungan ng mga barko at iba pang sasakyan pandagat. So anong anyong tubig ang nagsisilbing daungan ng mga barko at iba pang sasakyang pandagat?
Look.
Tama, loob. Ngayon naman, ang panghuli ay gulpo. Isang malawak na loob. So ano ang isang malawak na loob?
Golpo.
Tama, gulpo. Ngayon, ano nga ang uri ng mga anyong tubig? Karagatan, dagat, lawa, ilog, kipot, talon, loob, at gulpo.
Karagatan, dagat, lawa.
So, sa, ay, may natutunan ba talaga kayo sa anyong lupa at sa anyong tubig?
Opo, guro.
Ngayon, mayroon akong ipapagawa sa inyong pagsasanay.
Kurugan ako kamot.
Sa inyong pagsasanay, tukuyin ang mga pangalan ng mga anyong lupa at anyong tubig. Isulat sa loob ng patlang ang iyong sagot. So, Danilo, pumunta ka dito sa harapan at sagutin ito. Tama, kapatagan. Ngayon naman sa pangalawa, Chayin, Chayin, maaari mo bang saguta, sagutan ang ikalawa? So, tama ba ang sagot ni Chayin?
Opo.
Tama, bulkan. Ngayon naman, Jefferson, maaari ka bang pumunta dito para sa iyong sagot? Salamat. Tama ba ang sagot ni Jefferson?
Opo.
Tama, bundok. Ang pang-apat naman, ano sa palagay niyo ang sagot?
Da.
Sa palagay niyo, anong sagot? Tama, dagat. At ang, at ang panghuli naman, sa palagay ninyo, anong sagot?
Lawa.
Tama, lawa.
So ito ang mga uri ng mga anyong lupa at anyong tubig na inyong sinagutan. Ngayon naman, mayroon naman tayong pangalawang aktibidad. So panuto, ayusin ang mga pagkasunod-sunod ng mga titik upang mabuo ang pangalan ng mga anyong lupa at anyong tubig. Isulat ang sagot sa patlang. So una, isang uri ng bundok sa daigdig na kung saan ang, ang tunaw na bato ay maaaring lumabas dito mula sa kailal, kailaliman ng daigdig. So anong sagot? Anong sagot, Alexa? Isang uri ng bundok sa daigdig na kung saan ang tunaw na bato ay maaaring lumabas dito mula sa kailaliman ng daigdig.
Bulkan.
Tama, bulkan. Pangalawa naman, mainit na anyong lupa. Ano ito?
Disyerto.
Tama, disyerto. At ang pangatlo, isang malawak na loob. Ano ito?
Golpo.
Tama, golfo. At ang pang-apat, isang matarik na pagbaba ng tubig sa isang sapa. Ano ito?
Talon.
Tama, talon. At ang panghuli naman, isang anyong tubig na napapaligiran ng lupa. Ano ito?
Lawa.
Tama, lawa.
Lawa.
So base sa aking naobserbahan, na, na, nakikita ko may, may natutunan talaga kayo sa ating tinalakay ngayong araw. Ngayon naman, dumako tayo sa ating takdang aralin. So sa inyong takdang aralin, gumuhit ang limang anyong lupa at anyong tubig. Isulat ang pangalan ng bawat isa sa ilalim ng guhit. Bukas niyo ito ipapasa. Masusunod ba?
Opo, guro.
Po, Guro.
Mabuti naman kung ganon. Kung gayon, dumako na tayo sa susunod na magtatalakay. Maraming salamat mga bata.
Maraming salamat.